Napakwento tuloy si Papi sa naganap na Zoom interview nila ni Kim Chiu with D J N. Komportable na nga talaga magsalita itong si Papi. Ang daming mga say, true pala na madalas siyang magpunta o bumisita sa tahanan ni Kimmy. Walang echos na nagaganap. Buhat na buhat ang love team na ito. Napakatotoo nila sa lahat ng tao. Ganun naman kasi kaya sila mahal ng taong bayan. Pure ang ipinapakita ayon ng mga script moment o scripted moment. Ayon nga sa mga komento, mayaman naman si Paulo pero bakit ilang taon na siyang napa, naputulan ng kuryente? Lagi siyang mukhang brown out dati. Dati, eh Kim Chiu lang daw lumiwanag ang buhay niya. Ngayon ko lang nalaman na stockholder na pala si Kim Chiu ng Meralco. Literal na lumiwanag ang buhay. Ikaw pa naman magkaroon ng isang chinita girl na handa kang patawanin at ilayo sa mga negative vibes. Huwag nang pakawalan yan. Hindi ka na makakahanap ng ganyang babae na bukod sa maganda at mayaman, palagi kang pangingitiin. Ayon pa sa isang komento, naku po, iiyak agad ang mga bashers niya kasi nagiging vocal na si Papi. Unlike dati na napakatahimik. Ganyan nga, ipakita mo kung gaano ka kasaya sa piling ni Idol. Ilan lang yan sa mga komento. Ang ugali na ipinapakita ng aktor ngayon ang nagiging dahilan kung bakit ang daming maiingay na mga haters at pinupuntriya na naman si Kim Chiu. Ano ang sa inyo rito?